So maayong buntag diay no. Welcome sa Winrish vlog nato. So sayo sa kabuntagon, o si Winrish nilinya pod kay mokape siya. So syempre pagbigyan nato ang atong bata nga kuan. Pasagdahan lang nato nga makabalo jud siya ka unsaon niya pag kuan sa iyahang kanang pag-inom ba. Nga dili na kinahanglan magbibiron. So nagtan-aw siya og Peppa Pig, mo ni ang ganahan nga tan-awon. So so ako po diha no nagvideo-video kay syempre giganahan kay di pa kay sa anak nga kabalo na intawon mohungit, di na kinahanglan hungitan. So, so kana din giinom sa akong anak no, kanang dili na siya init. So dili ta mabalaka nga mapaso ang bata kay bugnaw na na siya, gipabugnaw na na nako na siya daan. So, unya kay busog na si Winrish kay gibanatan niya inom, so iyan na niyang ihatag sa kuha kay pahugasan na daw. So pag human niya og inom, iyang gihatag nako kay para di daw kuno mabuak kay sige na lang pud kabuak ang baso kung siya makagunit, mao nang ihatag na lang jud niya sa kuha para dili siya makasab-an ni mama na pod. O so ako din ang pinapokus ni kay mm, ka-cute cute sa akong anak no. Syempre kitang inahan kita ra jud mo dayag sa atong anak nga cute, gwapa og kuan ko. So kini na pod lain na pod nga adlaw, so magkape gihapon ta. Gatas sa pod niyang giinom, gatas nga naay kape. So lami man gihapon na siya kay gatas man nagkape. Lain pud kayo og paimnon natong kape nga pantiguang man intawon ang kape, di ba? O, di ba? Charot lang. So lahi na pud ang iyang trip nga kanang tan-awon kay Paddington ang pud kuno. So hinanan focus ra jud siya sa iyang goal. Iyang goal nga kanang motan-aw Paddington. So kini lahi na pud ni nga adlaw. So perminti naman ta taon ani lahi-lahi adlaw oy, pila naman ni ka adlaw. Sige na magkinaunay. So kana di ay kay birthday na pud sa akong ugangan. So simple ra jud kaayo among birthday kay wala man mi naghanda. Pero gitagaan jud na si mama og panghanda sa ako ang bana, anak niya, para na siya pangpalit og panghanda niya. So pero ang iyang gusto cake lang jud daw kuno. Okay na siya ana. So sa una day no, makahinumdum ko sa gamay pa mi, uh, di jud mi ka-afford og cake sa tinuod lang jud kay mahal kaayo ang cake, di ba? So sa una bisag barato ra ang cake, miingon gihapon kag mahal kay wa man kay ikapalit. Pero karon nga bag-ong generation na ang cake, barato na lang jud kay tungod sa mga kanang nanay mga trabaho ang tao, so maka-afford na jud og palit.
Sana, nalabhanan.
Dali! Mama!
Kaya akong hugasanan.
Ha? Ha? <laughs> Ay, giingon. Sige, giingon sa palangga. <laughs> Sige, giingon sa palangga. Oy. Asa man ka? <laughs> Huy. <laughs> Tarong mo eh. Pero kabalo mo mga mamshi no, basta naa jud kay anak no, makalingaw jud siya nga makalagot. Pero kabalo mo mga mamshi no, ang pinaka the best jud nga kanang ihatag sa Ginoo nga tagaan ka og kanang buotan nga bana og mga anak, mo nay pinaka the best nga regalo sa Ginoo kung magminyo na ang usa ka tawo.